Kamay naman si Co sa umano'y 21 billion pesos na napunta raw sa kanya.
Hindi po totoo yun. Wala akong natanggap na ganyang halaga.
Kwento ni Co, nagsimula ang lahat nang maupo siya bilang House Appropriations Committee Chairman.
Sinabi na agad sa akin ni Speaker Romualdez na kailangan ko makapag-deliver ng 2 billion pesos kada buwan.
Matapos niyan, nakipagpulong daw si Co kina dating DPWH Usec Roberto Bernardo at dismissed Bulacan District Engineer Henry Alcantara tungkol sa hatian ng kickback. Ayon pa kay Co, ang tao ni Alcantara ang nakikipag-coordinate sa kanyang staff na sina Paul Estrada at Mark Tinsay. Ginagawa raw ang delivery ng pera sa Valle Verde o BGC parking.
Dumaan lang po sa akin ang pera na agad dinideliver kay Speaker Romualdez. Ang sinabi mismo ni Speaker Martin sa akin na hati sila ni Pangulong Marcos sa perang yon.
Naglabas pa si Co ng litrato ng mga maleta ng pera na umano'y para kina PBBM at Romualdez. Sa panahon din daw ng budget deliberations noong November 2024, nakipag-usap daw sa kanya si Justice Undersecretary Jojo Cadiz.
Sabi niya, masama raw ang loob ni Pangulong Marcos, wala raw siyang natatanggap na remittance. At dahil laging napapagalitan si Speaker Martin ng Pangulo, inutusan niya ako na mag-deliver ng 1 billion pesos para kay BBM.
Ang 1 billion pesos na yan, inihatid daw ni Co kay Cadiz sa South Forbes Park. Si Cadiz naman daw ang naghatid ng pera sa bahay ng Pangulo. Bumili pa raw ng bahay si PBBM sa naturang subdivision para gawing bagsakan at imbakan ng pera. Wala pang bagong pahayag tungkol dyan sina Romualdez, Cadiz, Alcantara at ang iba pang nabanggit. Habang si Pangulong Marcos, ito ang tugon kay Zaldy Co.
For it to mean something, umuwi siya rito. Harapin niya yung mga kaso niya. Kung meron siyang gusto sabihin, sabihin niya. Come home. Ba't ka nagtatago sa malayo? Ako, hindi ako nagtatago eh. Kung meron kang akusasyon sa akin, nandito ako.
Nagbabalita mula sa Frontline, Marian Enriquez, News 5.